Hi guys, sa video pong ito ay papakita natin ang pag-install ng Android Auto. At kung hindi pa po pamilyar sa inyo ay ito po yung smartdevice na magagamit nyo sa inyong sasakyan. Lalo na kung meron na po itong head unit na pwede nyo connect ang inyong phone, Google Home through sa head unit po ng inyong sasakyan. At ang mangyayari po ay magkakaroon kayo ng wireless connection, magkakaroon kayo ng voice command sa inyong sasakyan papunta sa head unit nyo po. Magagamit nyo po ito sa mga navigation, music, at pagtawag. Sa pag-install po nito, kung kayo po ay Android, ay i-type po sa Play Store ang Android Auto. At kung hindi pa po na-install sa inyong cellphone ay i-download po ito. At kung meron naman po, i-update lang po. Hintayin nyo po ito hanggang matapos. Pag natapos na po ang inyong installation ay pwede nyo na i-connect sa inyong sakyan, magdala ng USB-C papunta sa regular na USB na i-connect nyo sa inyong sasakyan. Ayan, menu at ang Android Auto. At lalabas na po ang home screen ng Android Auto. And then, anong address niyo, Art?
Galing sa phone. 10/214 Wharf Street, Queens Park.
Navigate to Wharf Street, Queens Park.
Sorry, could you repeat that?
What? Ganun?
Hindi niya nakuha kasi kumpleto.
Hindi, kahit wala, Art, na-navigate niya yun.
Ano, press mo to. Navigate. Yung sa'yo, yung number, yung address mo.
Ayan na.
Ayan o.
Navigate to home.
Hindi naka-record yung home ko.
Ayan.
Oh?
Yan na, Art.
Oh, ba't lumabas yan? Ano yan? Saan mo pinindot yan?
Alin?
Ito ba?
Oh, yan. Liliit.
Asa?
Tapos lalakihan mo lang to.
Hindi, yung lumabas yung mga ano.
Ha?
Di ba man dahil lumabas na icon?
May icon? Menu. Ayun, apps. Android Auto.
Hindi, lumabas kanina eh.
Ito. Yan.
Sa cellphone yan, di ba?
Sa cellphone na yan. Sa application na yan. Ayan.
O yan. Oh.
Ngayon, nagpapatugtog ka ng YouTube Music, Art. Oh.
Ayaw niya yung ganun, Art. Kailangan mo pa rin pindutin. Hindi ito, oh. Yung ito, oh. Play Never Say Goodbye on YouTube Music.
Okay, Never Say Goodbye by Bon Jovi.
<laughs> Galing ah.
Playing on YouTube Music.
Ang galing ah.
YouTube Music ang gamit mo.
YouTube, you'll need to sign up for YouTube Music Premium at youtube.com/musicpremium.
Kasi sa akin, pagkapindot okay na.
Yung sa'yo, yung street mo ba?
Show me the nearest petrol station. Show me the nearest petrol station.
Adding a stop at Shell Coles Express Canning Vale.
Yun, Coles tinuro niya. Hey Google, convert 100 millimeter to inches.
100 millimeters is 3.937 inches.
Lahat yan, habang tumatakbo ka, master. Pati mga timbang, i-convert niya lahat yan. Kung sa bangko po, bawat sasakyan may mga kanya-kanyang sariling style sa wireless connection nito. Minsan may long press, minsan short press, at minsan yung mga button niya po sa manibela eh nasa ibang pwesto. Yung sa akin po, ito po yung button niya at pag-click niyo po, short click lang and then magpa-pop out na po yung voice command o yung Android.
Hey Google, show me the nearest petrol station.
Okay, adding a stop at 7-Eleven on Radford Road.
In 500 meters, at the roundabout, take the third exit onto Wharton Road.
GoPro, stop recording.
In 600 meters, your destination will be on the left.
Ito na yata.
Your destination is on the left.
260, 214 ito. Navigate to Joey's Kitchen.
Navigating to 4620 North Lake Road.
In 600 meters, at the roundabout, continue straight to stay on Rowley Road. In 500 meters, slight left onto the State Route 2, Kwinana Freeway ramp to Perth.
Ah, sige. Ah, okay. Sige, sige.
Slight left onto the State Route 2 ramp.
Ba't sa carousel pa kayo dito? Sa NP na lang sana.
In 600 meters, merge onto Kwinana Freeway, State Route 2.
Sana sa ano lang, sa may Garden City, sa may ano, gateway, para ang way nyo papunta na doon. Oo, eh pero ang daan nyo is dito papunta kay Kuya, papunta sa, dapat ang papunta dito sa may gateway. Yun ang
Hey Google, play Beatles.
Alright, here's the Beatles on Spotify.
Continue on Berrigan Drive for 1.5 kilometers. Continue on North Lake Road for 2 kilometers.
Ang masasabi ko pong kagandahan ng Android Auto, eh, iwas po kayo sa disgrasya. Number one, safety po. At very convenient po pag nasanay na po kayong gamitin siya, eh, napaka-convenient po at napaka-useful sa inyong pagdadrive. Navigate home.
Navigating to home.